Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Mabilis namang tumakbo palapit sa binata ang mga pulis. Hindi na nasurpresa ang mga ito nang mapunit nila ang maskarang suot ni Leo. Isang taon na ang nakalilipas nang maloko ng dalawang ito ang isang mayamang merchant na dumating sa Donghai City para mag-invest sa isang painting na nagkakahalaga ng $1 billion. Dahil sa laki ng kasong ito, itinuon ng buong General Headquarters ang buo nilang focus sa kasong ito na agad ding inassign kay Megan para imbestigahan at maresolba sa lalong madaling panahon. Pero dahil sa galing ng dalawang ito sa pagtatago, kahit na isang taong inilaan ni Megan ang kanyang focus sa kasong ito, hindi pa rin niya nagawang masundan ang dalawa. Pero hindi niya inasahang mahuhuli niya ang dalawang ito ngayong araw. Nanginig ang buong katawan ni Megan matapos makakuha ng mataas na achievement sa kasong ito. Hindi naman makapagsalita ang mga mayari ng kani-kanilang mga antique stores na nagboluntaryong tumestigo sa panig ni Jack kanina. Alam na alam din nila ang tungkol sa kasong iyon na nangyari noong nakaraang taon. Hindi nila inakalang magkakaroon ng lakas ng loob ang dalawang ito na lokohin ang pamilya Young. Kasabay nito ang naku-curious din nilang tingin kay Daryl. Masyadong makatotohanan ang mga maskarang suot ng dalawang ito, kaya paano niya ito nagawang makita? Hindi na nila nagawa pang tanungin si Daryl tungkol dito dahil sa kasama nilang pulis na si Megan. Sa mga sandaling ito, inutusan ni Megan ang kanyang mga tauhang pulis isakay ang dalawang ito sa kanilang mobile bago maglakad papalapit kay Daryl. Napakagat na lang sa kanyang labi si Megan, habang awkward na sinasabing, "Pasensya ka na sa pagkadala ko sa bugso ng aking damdamin kanina, Daryl. Muntik ko nang malampasan ang pagkakataong ito na mahuli sila kung hindi lang dahil sa'yo. Maraming salamat sa ginawa mong tulong sa amin." Ngumiti naman si Daryl habang ikinakaway ang kanyang mga kamay. "Wala lang iyon, ayoko lang makawala ang mga masasamang loob na ito." Tumango si Megan at naku-curious namang nagtanong ng, "Pero paano mo nalamang nakasuot lang ng maskara si Jack?" Napaisip si Daryl dito na sumagot ng, "Wala naman akong ginawa na kahit ano para makita ito. Kusa lang kasing nagpakita ang maliit na dulo ng kanyang maskara nang magpumiglas siya sa akin kanina." Pero sa totoo lang, wala rin kay Dedeya si Daryl kung paano niya nga ba ito nagawa. Napaka-perpekto ng disguise na ginawa nina Jack at Leo. At ang nag-iisang bagay na mapapansin dito ay ang napakaliit na dulo ng suot nilang maskara na siguradong hindi mapapansin ng mga pangkaraniwang tao, kaya hindi alam ni Daryl kung paano niya ito nagawang pansinin. Kailan ba luminaw ng ganito ang kanyang paningin?
Napabulong si Daryl sa kanyang sarili. Hindi naman nagtaka si Megan sa naging sagot niya, nakangiti itong nagsabi sa kanya ng, kahit na ano pa ang nangyari, nagpapasalamat pa rin ako sa tulong na ibinigay mo sa amin kaya dapat lang kitang ilibre ng hapunan kapag nagkita tayong muli. Agad na umalis si Megan matapos niyang saibhin ito. Habang papunta sa presinto, makikita ang inis at galit sa mga mukha nina Leo at Jack na nakaupo sa likurang bahagi ng isang police mobile. Matagal-tagal din nilang pinagplanuhan ang bagay na ito at naisip na wala itong magiging kahit na anong butas. Pero hindi nila inasahang sisirain ni Daryl ng ganoon-ganoon na lang ang kanilang plano sa pinakadelikado nitong parte. Galit na nagtanong si Jack kay Leo, si Daryl Darby ang isang iyon, hindi ba? Tumango rito si Leo, iyan ang sinabi ng iba pang mga mayari ng antique store sa Donghai na kasama natin kanina. Mukhang siya nga ang nakikitirang manugang ng mga Lindon. Napakagat sa kanyang labi si Jack habang isinasara ng husto ang kanyang mga kamao. Buwisit, kailangan na natin siyang patayin sa sandaling makalabas na tayo ng kaulungan. Samantala sa Pearl Pavilion, matapos panoorin ang pagalis ng lahat, naglakad si Yvonne suot ang kanyang stilettos at nagtanong, paano mo nalamang mga manloloko ang dalawang iyon, Daryl? Ngumiti naman si Daryl at casual na nagpaliwanag kay Yvonne. Wala lang iyon, mahilig lang kasi ako magbasa ng mga detective stories. At saka naging pangit din naman kung tutuusin ang ginawa nilang pag-arte kanina. Matapos marinig kung gaano ito naging madali para kay Daryl, tumawa na lang si Yvonne, at hindi na nagtanong patungkol sa bagay na yon, saan mo naman nalaman ang tungkol sa Blood Tear Jade na sinabi detalyado mong ipinaliwanag kanina? Naku po, napakahirap ng tanong na ito. Pinag-isipan muna ito ni Daryl at sinabing, tungkol naman doon, marami akong natutunan noon sa dati kong master tungkol sa mga antikes, kaya... Pinagmukhang inosente ni Daryl ang kanyang sarili tungkol sa mga bagay na ito. Pero mahahalata ring napakasimple lang ng pag-verify sa authenticity ng isang Blood Tear Jade. Dito na biglang naging emosyonal si Yvonne na nagsalita gamit ang ninenerbiyos nitong boses, sino ang dati mong master na yon? Saan na siya nakatira ngayon? Hindi niya nagawang makita ang authenticity ng Blood Tear Jade kanina, pero wala itong kahirap-hirap na nakita ni Daryl habang nagbibigay sa kanilang lahat ng napakalawak na kaalaman tungkol dito. At siguradong mas marami pa ang nalalaman ng dati niyang master kaysa sa tinuruan nitong si Daryl. Kaya kinakailangan niyang makita ang master na ito ni Daryl kahit na ano pa ang mangyari. Pero agad na dinismaya si Yvonne nang sumunod na isinagot ni Daryl sa kanya. Nagpapasensyang sumagot si Daryl ng, ilang taon ko na rin siyang hindi nakikita. Hindi ko na rin alam kung saan siya nakatira ngayon. Napabuntong hininga na lang si Yvonne nang marinig niya ito. Ayaw na niyang ituloy pa ang topic na yon. Komplikadong tumingin na lang siya kay Daryl at mahinahong nagtanong ng pwede mo bang ipangako sa akin ang isang bagay, Daryl? Ano naman yon?
Mahinahong hiningi ni Yvonne ng tulong ni Daryl, gusto sana kitang gawing isang tagakilatis ng antike dito sa Pearl Pavilion. Hindi mo naman kailangang magpunta dito araw-araw. Kailangan mo lang magpunta sa sandaling humingi kami ng tulong sa iyo. Bibigyan ka namin ng buwanang sahod na $50,000. Okay na ba yon sa iyo? Sa totoo lang, nag-aalala si Yvonne na baka masyado pang mababa ang $50,000 para kay Daryl. Pero hanggang dito lang ang kaya niyang ipasahod base sa posisyong mayroon siya sa kanilang kumpanya. Napahinga naman ng malalim dito si Peter, na kasalukuyang namamahalang staff sa Pearl Pavilion. Ano? Nagkaroon ng karapatan ang isang ito bilang isang kinikilalang tagakilatis ng mga antike na magkaroon ng sahod na umaabot sa $50,000. Habang siya ay mayroon lang higit $1,000,000 na sahod kada buwan. Matapos marinig ang paliwanag ni Daryl nang tingnan nito ang Peking Blood Tear Jade kanina, inamin ni Peter sa kanyang sarili na hindi siya ganoon kagaling sa pagkilatis ng mga antikes, kaya agad na nawala ang inis sa kanyang sarili, at sa halip ay napuno siya ng inggit kay Daryl. Matapos itong pag-isipan ng isang sandali, pumayag na rin si Daryl at sinabing, "Oh, okay lang naman siguro ito dahil hindi ko naman kailangang magpunta rito araw-araw." Napakaganda na ng naging offer na ito pero nagpakita pa rin ng pag-aalangan si Daryl habang pinag-iisipan ang magiging sagot niya rito. Nasiraan na ba siya ng bait matapos maging isang nakikitirang manugang ng 3 taon? Hindi na nakapagsalita pa si Peter nang makita ang reaksyon ni Daryl. Natuwa rito ng husto si Yvonne na nagsabing, "Magaling, final na ang deal natin kung ganoon." Ngumiti si Daryl at nagpaalam kay Yvonne dahil malapit nang sumapit ang tanghali. Kinahapunan, nang makarating si Daryl sa kanyang opisina, agad siyang nilapitan ni Pearl para bigyan ng update. Gumagalang na nagtanong si Pearl kay Daryl, ngayong araw po iire ang unang episode ng bagong season ng Superstar. Ngayon din ang magiging debut ni Giselle sa show na yon. Gusto niyo po bang magpunta para magbigay sa kanya ng suporta? Iniling ni Daryl ang kanyang ulo at sinabing, hindi ko rin ito maaabutan. Maaari ka bang mag-set up ng broadcast nito sa aking opisina mamaya? Doon ko na lang ito panonoorin. Ang ginawang makeover kay Giselle ay ibinigay ng Platinum Corporation sa pamilya Lindon at ang kanyang asawang si Lily ang namahala sa ginagawa nilang makeover kay Giselle. Kaya siguradong magpupunta sa show na yon si Lily at sa sandaling umattend din siya rito at makita siya ni Lily, agad nang malalaman ng lahat ang tunay niyang pagkatao. Wala pong problema, Mr. President. Tumango si Pearl at agad nang sinimulan ang pagsisetop.
Matapos ang isang oras, kasalukuyan ng binobroadcast sa isang sinetop na screen sa loob ng opisina ni Daryl ang programa ng Live. Hindi maikakailang mayroon talagang potensyal si Giselle na maging isang sikat na bituin. Kaya sa makeover na ginawa sa kanya ni Lily, mas lalo pang nagmukhang masigla at kabighabighani ang itsura ni Giselle. Agad na naghiyawan ang mga manonood nang magpakita si Giselle sa stage. Pero nagkaroon ito ng ilang problema sa kalagitnaan ng naging recording sa palabas. Dahil sa request ng kanyang mga fans, kumanta si Giselle ng isang kanta. Nang biglang magloko ang suot-suot nitong earpiece. Naging maganda ang takbo ng pagkanta nito noong una, pero nang dahil sa paglolokong ito ng kanilang equipment, nahuli si Giselle sa beat ng kanyang kanta. At sa huli, matapos ang ilang kumosyong nangyari sa stage, ipinadyak ni Giselle ang kanyang paa at agad na nagpunta sa backstage. Hindi nagtagal ay agad na ibinalita ng media ang tungkol sa pangyayaring ito. Nagkaroon sila ng iba't ibang naging komento sa mga nangyari. Sinabi ng ilan na naglilipsing si Giselle noong mga sandaling iyon, habang sinasabi naman ng iba na sinadya itong gawin ni Giselle para mas lalo pang pasikatin ang kanyang sarili at pinagplanuhan ang mga nangyari kanina. Sumakatuwid, nagkaroon ng daub ang media sa kakayahang kumanta ni Giselle. Nang mapanood ang mga balita, ibinalibag ni Daryl ang pinto at tinawag si Pearl. Nanalamig niyang sinabi na, imbestigahan mo ito ng maigi. Gusto kong malaman kung ano talaga ang nangyari. Tumango si Pearl at gumawa ng ilang tawag. Hindi nagtagal, agad niyang nalaman kung ano ang nangyari. Maingat na nag-report si Pearl kay Daryl, MR President, mayroong tatlong staff na in charge sa mga earpiece na ginamit ni Giselle, pero itinanggi nilang lahat na mayroon silang kinalaman sa nangyaring pagloloko nito. Napangiti rito ng bahagya si Daryl. Siguradong may kinalaman silang tatlo sa pagkasira ng earpiece ni Giselle. Sige, dalhin mo silang tatlo rito ngayon din. Opo, MR President. Matapos makita ang confident na itsura ni Daryl, agad na nakaramdam ng pagtataka si Pearl, pero hindi na ito nagtanong pa. Matapos makita ang paglabas ni Pearl sa opisina, agad na tumawag si Daryl sa isa niyang kakilala. Pumunta ka rito ngayon sa Platinum Corporation, Felix. Oo, ngayon. Matapos ang 10 minuto, dinala ni Pearl ang tatlong mga staff sa kanyang opisina pero nagmukhang kalmado ang mga ito. Makikitang nakaupo sa upuan ng presidente ang nakasuit na si Felix Blakely. Sa totoo lang, maraming paraan si Daryl para sabihin ng tatlong ito ang katotohanan pero ayaw na niyang magabala pa rito. Sa bagay, ayaw din ipaalam ni Daryl sa mas marami pang tao ang tungkol sa tunay niyang pagkatao. Kaya sinabihan niya si Felix na magpunta rito. Habang nakatingin sa tatlo, nanalamig na nagtanong si Felix sa mga ito, nagloko ang earpiece ni Giselle habang kumakanta sa stage kanina. Ano ba talaga ang nangyari? Hindi naman nag-react si Daryl na nakaupo sa tabi. Walang pakialam itong nanigarilyo habang nakatingin sa tatlo.
Nag-usap ang tatlo na huwag magsabi sa kanila ng kahit ano tungkol sa nangyari. Kaya magkakasabay nilang iniling ang kanilang mga ulo na nagsasabing wala silang kinalaman sa nangyari. Hindi nila pinansin si Daryl matapos akalain na isa lang itong bodyguard ni Felix. Tumawa si Felix at sinabing, "Hindi niyo ba kilala kung sino ako? Ako si Felix Blakely." Ano, si Felix Blakely? Nang marinig ang pangalang ito, agad na nakaramdam ng takot ang tatlong staff na nakatayo sa harapan ni Felix at nagawa pang manginig ng isa sa mga ito sa sobrang takot. Kilala ng buong Donghai City si Felix. Mayroon itong mga koneksyon sa mabuti at masamang parte ng kanilang city. Bakit siya naririto? Ano ang kinalaman niya sa Platinum Corporation? Okay lang naman kung ayaw niyong magsalita. Pero hayaan niyo akong maging direkta sa inyo. Sa sandaling mapatunayan ng gagawin kong investigasyon na mayroon kayong kinalaman dito, alam niyo naman na siguro ang mangyayari, hindi ba? Nang matapos sa pagsasalita si Felix, hindi na napigilan pa ng staff na nakatayo sa kaliwa ang kanyang takot at agad na nagsabing, "Magsasalita na po ako. Magsasalita na po ako." Nagpalitan naman ng tingin ang dalawa niyang mga katabi at ninenerbiyos na tumango sa harapan ni Felix. Napangiti naman dito si Daryl na nakaupo sa sofa na nasa gilid ng kanyang opisina. Matapos ang ilang minute, pinaalis na ni Felix ang tatlo. Tumayo ito at nagsabi kay Daryl na, "Malinaw na po ang lahat ngayon, Mr. Darby." Tumawa rito si Daryl. Tumayo siya at hinawakan ang balikat ni Felix. "Magaling, Felix. Naging maganda rin ang performance ng iyong business nitong nakalipas na 2 taon, mas lalo ka pang sumisikat sa buong Donghai." "Wala lang po yon, Mr. Darby. Wala po ako sa kinatatayuan ko ngayon kung hindi po dahil sa inyo." Matapos ang maiksing usapan nila ni Felix, nagpaalam na si Daryl dito. Nang makalabas si Felix sa kanyang opisina, tumawag si Samantha kay Daryl. "Saan ka ba nagpuntang walang kwenta ka nitong 2 araw na nakalipas, ha? May nangyayari ng hindi maganda sa bahay pero nagawa mo pa ring maggala. Bumalik ka na rito ngayon din." Matapos marinig ang sermon ni Samantha, hindi na nagsalita pa si Daryl. Alam niyang tungkol ito sa nangyari kay Giselle at sigurado ring nasa malaking problema ngayon si Lily. Pero kahit na anong mangyari, responsibilidad pa rin ni Lily ang anumang tungkol sa makeover ni Giselle. Pero kahit na nahaharap si Lily sa isang malaking problema, hinding-hindi pa rin tatawagan ni Samantha si Daryl. Dahil wala pa ring magagawa ang isang walang kwentang tulad ni Daryl kahit na magpunta ito roon. Ang rason kung bakit niya ito tinawagan ay dahil sa pagpapatawag ng galit na si Grandma Lindon sa lahat ng miyembro ng pamilya Lindon. Siguradong seryoso ang insidenteng iyon para sa pamilya Lindon. Matapos ibaba ang tawag, agad na nagmadaling umuwi si Daryl sa tahanan ng pamilya Lindon. Habang nasa daan, tinawagan ni Daryl si Giselle. Kasalukuyan namang nasa kanyang apartment ang naiinis na si Giselle.
Pero magalang pa rin itong sinagot ang tawag, "Pasensya na, Kuya Daryl. Hindi ko naman alam na ganoon ang mangyayari sa stage kanina." Siguradong maapektuhan ang buo niyang imahe sa sandaling gumawa siya ng kahit anong pagkakamali sa show. Dito na mawawala ang lahat ng kanyang pinaghirapan na siya ring magbibigay ng malaking kawalan sa Platinum Corporation. Kaya naisip ni Giselle na kaya tumawag sa kanya si Daryl ay para manermon tungkol sa mga nangyari kanina. Napabuntong hininga si Daryl na nagsabing, "Hindi ikaw ang may kasalanan nito. Tapos na ang ginawa kong investigasyon tungkol sa insidente. At dito ko na nakita na isang problema sa loob ng pamilya Lindon ang naging ugat nito." Napapigil ng kanyang hininga sa sobrang pagkagulat si Giselle na nagtanong ng, "Ano po ang nangyari?" Ngumiti naman si Daryl at sinabing, "Gawin mo ang lahat ng sasabihin ko sa'yo." Matapos makinig sa mga ibinigay na instructions ni Daryl, tumango si Giselle at sinabing, "Naiintindihan ko po, Kuya Daryl." Tumango rito si Daryl bago niya ibinaba ang tawag. Nang makarating si Daryl sa tirahan ng mga Lindon, nagpatawag na ang kanilang Grandma Lindon ng isang emergency meeting. Napuno ng galit at inis ang mukha ng lahat. At siguradong sisisihin ng Platinum Corporation ang kanilang pamilya sa pagkakamaling ginawa ni Giselle. Nakasuot si Lily ng isang hanggang tuhod na dress at isang pares ng stilettos na nakapagpaganda pa sa kanya ng husto. Pero hindi rin naging maganda ang kanyang itsura sa mga sandaling ito. Nakatingin ang lahat sa kanya dahil kahit ano pa ang mangyari, siya ang in charge sa ginawang makeover kay Giselle. Nang makita nila ang pagdating ni Daryl, walang kahit na sinong mula sa pamilya Lindon ang nag-react. Nagpunta lang ba ang walang kwentang ito rito para manood sa drama ng pamilya Lindon? Sa mga sandaling iyon, tumayo si William at tumuro kay Lily. "Hindi naging madali para sa ating miyembro rin ng pamilya Lindon na maging partner ng Platinum Corporation, Lily. At nagkaroon ka rin ng pagkakamali sa insidenteng ito. Kaya ano ang masasabi mo sa mga ito?" Napakagat na lang sa kanyang labi si Lily na tumingin kay Grandma Lindon. "Kayo na po ang bahala sa gusto niyong mangyari, Grandma Lindon." Pero bago pa man maibuka ng matanda ang kanyang bibig, agad na tumawa si William kay Lily, "Ok ka lang ba, Lily? Sinusubukan mo bang magpaawa kay Grandma? Wala pa ring magbabago sa mga nangyari kahit maparusahan ka pa sa mga ginawa mo." Dito na siya tumingin sa matanda at sinabing, "Grandma, minumungkahi kong tanggalin si Lily sa kanyang posisyon sa kumpanya. Huwag na natin panghayaan na maging parte siya ng ating kumpanya, kahit kalian, dahil hindi na natin magagawa pang galitin ang Platinum Corporation sa ikalawang pagkakataon ng dahil lang sa kanya." Nagsitango ang lahat na marinig ang mga sinabing ito ni William. Malalim na tiningnan ni Grandma Lindon si Lily at sinabing, "Sige kung ganoon, Lilibod.
Hindi mo na kailangan pang pumasok sa iyong opisina simula bukas. Nainis dito ng husto si Lily. Gustong-gusto niyang depensahan ang kanyang sarili pero hindi niya alam kung ano ang kanyang sasabihin. Nang biglang dahan-dahang tumaas ang boses ni Daryl na nakaupo sa tabi ni Lily at nakangiting sinabi na, hindi ako pumapayag dito. Ano? Haha! Agad na napuno ng tawanan ang tahimik na conference room nang hindi makapagpigil sa kanilang mga sarili ang ilang mga babaeng kabilang sa meeting. Napakakapal talaga ng mukha niya. Anong karapatan niyang magsalita sa ganitong mga okasyon? Nahihibang na ba talaga siya?
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.